Naramdaman mo na ba ang nakakabagabag na bigat ng pananahimik ng isang tao? Hindi ito ang uri ng katahimikan na awkward. Ito ang uri na nagdadala ng mas malalim na kahulugan, isang tahimik na lakas na nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang salita. Iyan ang uri ng katahimikan na kinakatawan ng lalaking Sigma. Hindi tulad ng mga nagsusuot ng kanilang mga emosyon sa kanilang mga manggas o pinupuno ang bawat tahimik na sandali ng satsat, naiintindihan ng mga lalaking Sigma ang kapangyarihan ng pagpigil. Hindi sila nag-aaksaya ng mga salita sa mga walang kabuluhang bagay at hindi rin sila nakikibahagi sa hindi kinakailangang mga salungatan. Ang kanilang pananahimik ay isang pagpipilian, isang sinadyang aksyon na may higit na bigat kaysa sa isang mainit na argumento o isang madamdaming pananalita. At ano ang mangyayari kapag nagpasya ang isang lalaking Sigma na tumahimik? Kapag umalis sila sa isang tao, sitwasyon o relasyon, bihira lang itong walang dahilan. Ang katahimikan na ito ay isang tugon, isang senyales na ang isang bagay na pangunahin ay nagbago. At sa oras na mapansin mo ito, madalas na huli na para ayusin ito. Pinag-aralan ng mga psychologist ang epekto ng katahimikan at nalaman na ito ay maaaring isa sa pinakamakapangyarihang paraan ng komunikasyon. Ang isang pag-aaral noong 2014 na inilathala sa Journal of Social and Personal Relationships ay nagsiwalat na ang katahimikan sa mga relasyon ay kadalasang nagsisilbing isang paraan ng pagtatakda ng hangganan o emosyonal na proteksyon sa sarili. Ang kanilang pananahimik ay hindi tungkol sa pagsasara ng mga tao. Ito ay tungkol sa pag-tune sa kanilang sarili, kanilang mga halaga at kanilang mga prioridad. Upang maunawaan ang lalim ng isang lalaking Sigma na katahimikan, kailangan mong maunawaan ang kanilang pilosopiya ng buhay. Hindi sila mga taong pleasers o naghahanap ng atensyon. Hindi nila nararamdaman ang pangangailangan na ipaliwanag ang kanilang sarili sa mga hindi nakakaintindi sa kanila. Dahil dito'y mas malalim ang kanilang pananahimik dahil kapag huminto sila sa pagsasalita, hindi ito urong. Ito ay isang deklarasyon. Sa video na ito, tuklasin natin ang mga layer ng kahulugan sa likod ng pananahimik ng isang lalaking Sigma. Aalisin natin kung bakit ito ay isang babala, isang paraan ng paggalang sa sarili, at kung minsan ang pinakahuling konklusyon.
At kung mananatili ka hanggang sa huli, matutuklasan mo kung bakit ang kanilang pananahimik ay maaaring ang kanilang pinakamaingay na pagkilos sa lahat. Bago tayo magpatuloy, isaalang-alang ang pagsali sa aming mga pribadong miyembro lamang na komunidad para sa mga eksklusibong insight sa Sigma Mindset, Brotherhood at behind the scenes na mga talakayan. Ang link ay nasa paglalarawan. Huwag palampasin. Ngayon, tuklasin natin kung ano ang mangyayari kapag ang isang lalaking Sigma ay tumahimik at kung bakit huli na ang lahat. Una, kapag nabigo ang mga salita, nagsasalita ang mga aksyon. Para sa mga lalaking Sigma, ang katahimikan ay bihirang isang impulsive na reaksyon. Ito ay isang kalkuladong desisyon na sumusunod sa isang panahon ng matinding pagmamasid at pagmuni-muni. Sila ay masigasig na mga tagamasid ng pag-uugali ng tao, nakakabasa ng mga banayad na pahiwatig at mga pattern na hindi napapansin ng karamihan sa mga tao. Kung pipiliin nila ang katahimikan, ito ay dahil nakakita sila ng isang bagay na hindi nila maaaring balewalain. Ito man ay pagkakanulo, pagmamanipula, o kawalang galang. Kunin ang halimbawang ito. Maaaring mapansin ng isang lalaking Sigma na paulit-ulit na sinasamantala ng isang kaibigan ang kanilang pagkabukas palad. Sa halip na harapin ang isyu sa pamamagitan ng drama o argumento, umatras na lang sila. Huminto sila sa pag-aalok ng tulong, huminto sa pagsisimula ng pakikipag-ugnayan at hinahayaan na maglaho ang relasyon. Ang katahimikan ay hindi sinadyang masaktan. Ito ang kanilang paraan ng pagprotekta sa kanilang enerhiya at pagtatakda ng mga hangganan. Ang diskarte na ito ay nauugnay sa mga salita ni Albert Einstein. Ang mundo ay hindi mawawasak ng mga gumagawa ng masama, kundi ng mga taong nanonood sa kanila ng walang ginagawa. Para sa mga lalaking Sigma, ang katahimikan ay kanilang paraan ng pagtanggi na maging kasabwat sa mga sitwasyong hindi naaayon sa kanilang mga halaga. Ang kanilang katahimikan ay hindi isang pagtakas. Ito ay isang diskarte. Sa pamamagitan ng pag-atras, binibigyan nila ang kanilang sarili ng espasyo upang muling suriin ang relasyon o sitwasyon, pagpapasya kung sulit ang kanilang oras at lakas.
Mas madalas kaysa sa hindi, sa oras na sila ay tumahimik, ang kanilang isip ay buo na at ang desisyon ay pinal.
Dalawa, ang kalmado bago ang bagyo. May dahilan kung bakit malakas na umaalingawngaw ang parirala, ang kalmado bago ang bagyo, kapag inilalarawan ang katahimikan ng isang lalaking sigma. Habang ang iba ay maaaring magalit, magbulalas, o humingi ng agarang solusyon, mas gusto ng mga lalaking sigma na i-internalize ang kanilang mga iniisip at maingat na planuhin ang kanilang susunod na hakbang. Ang kanilang katahimikan ay ang kalmado, isang sinadyang paghinto bago ang mapagpasyang aksyon. Isipin ang isang sitwasyon sa lugar ng trabaho kung saan ang isang lalaking sigma ay patuloy na hindi pinapansin para sa pagkilala sa kabila ng kanilang mga kontribusyon. Sa halip na magreklamo sa mga kasamahan o humingi ng pagkilala, tumahimik sila, ginagawa nila ang kanilang trabaho ng mahusay, ngunit huminto sila sa hindi kinakailangang pag-uusap sa opisina o pagboboluntaryo para sa mga karagdagang gawain. Kapag ang oras ay tama, ipinapasa nila ang kanilang pagbibitiw, madalas na iniiwan ang koponan sa pagkabigla. Ang katahimikan ay hindi isang pag-urong. Isa itong kalkuladong build-up sa isang aksyon na nag-iwan ng pangmatagalang impresyon. Ang katahimikan ng isang lalaking sigma ay malakas dahil pinipilit nito ang iba na punan ang mga kakulangan. Nagsisimulang magtanong ang mga tao, ano ang iniisip nila? Tumawid ba ako ng linya? May pinaplano ba sila? Ang kawalan ng katiyakan na ito ay kadalasang mas nakakaapekto kaysa sa anumang direktang paghaharap. Gaya ng isinulat ni Sun Tzu sa The Art of War, ang pinakamataas na sining ng digmaan ay ang pagsupil sa kalaban ng hindi nakikipaglaban. Ang mga lalaki ng Sigma ay naglalaman ng pilosopiyang ito. Ang kanilang katahimikan ay ang kanilang sandata, isang kasangkapan na nag-aalis ng sandata, nakakalito, at sa huli ay nag-iiwan ng pangmatagalang impresyon sa mga taong minamaliit sila. Tatlo, ang emosyonal na baluti, pagprotekta sa kanilang kapayapaan. Ang sigma na lalaki ay pinahahalagahan ang kanilang panloob na kapayapaan higit sa lahat. Ang kanilang pananahimik ay isang paraan ng pagprotekta sa kanilang sarili mula sa hindi kinakailangang kaguluhan at emosyonal na drama. Habang ang iba ay maaring makisali sa mga argumento o subukang iligtas ang mga nakakalason na relasyon, nauunawaan ng mga lalaking sigma na hindi lahat ng labanan ay sulit na labanan. Kunin halimbawa ang isang lalaking sigma na nasa isang nakakapagod na romantikong relasyon.
Sa halip na makisali sa walang katapusang siklo ng mga argumento, tahimik silang umatras. Huminto sila sa pagtugon sa mga baiting text, binabawasan ang kanilang emosyonal na pamumuhunan at tumuon sa muling pagtatayo ng kanilang lakas. Ang kanilang pananahimik ay isang deklarasyon. Pinipili nila ang sarili nila sa kaguluhang iyon. Ito ay nauugnay sa karunungan ni Marcus Aurelius na nagsabi, "Ikaw ay may kapangyarihan sa iyong isip, hindi sa mga pangyayari sa labas. Matanto ito at makakahanap ka ng lakas." Ang mga lalaking Sigma ay tinatanggap ang mindset na ito gamit ang katahimikan bilang isang kalasag upang protektahan ang kanilang kalusugan sa isip at emosyonal. Ang kanilang pananahimik ay hindi lamang tungkol sa pangangalaga sa sarili. Ito ay tungkol din sa kalinawan. Sa pamamagitan ng pag-atras, nakakakuha sila ng mas malinaw na pananaw sa sitwasyon. Hindi sila yung tipong kumikilos dahil sa galit o pagkadismaya. Sa halip, naglalaan sila ng oras upang maunawaan ang kanilang mga damdamin na tinitiyak na ang kanilang susunod na hakbang ay parehong maalalahanin at sinadya. Ang emosyonal na baluti na ito ay gumagawa sa kanila na hindi kapani-paniwalang nababanat. Habang ang iba ay maaaring gumuho sa ilalim ng bigat ng paghaharap o salungatan, ang mga lalaking Sigma ay nananatiling binubuo. Ang kanilang katahimikan ay nagiging isang kuta, isang puwang kung saan maaari silang muling magsama-sama, mag-recharge at lumabas ng mas malakas kaysa dati. Apat, ang huling pagkilos. Kapag naging permanente na ang katahimikan ng lalaking Sigma, ito ang pinakahuling pahayag. Ito ay hindi isang pansamantalang pag-withdraw o isang panandaliang pag-pause. Ito ay ang katapusan. Kung naabot na nila ang puntong ito, nangangahulugan ito na napagpasyahan nila na ang tao o sitwasyon ay hindi na umaayon sa kanilang mga halaga o layunin.
Pagkatapos ng maraming pagkakataon at maingat na pagmamasid, ang lalaking Sigma ay nagpasiya na sapat na enough is enough. Nang walang katuwaan o drama, dinidissolve nila ang partnership na ikinatulala ng kabilang partido. Ang katahimikan ay hindi lamang isang babala. Iyon ay ang konklusyon. Ang huling pagkilos na ito ng katahimikan ay kadalasang hindi nauunawaan bilang malamig o walang awa. Ngunit sa katotohanan, ito ay isang gawa ng paggalang sa sarili. Ang mga lalaking Sigma ay hindi naniniwala sa pag-aaksaya ng kanilang oras o lakas sa mga taong hindi tumutugon sa kanilang mga halaga. Tulad ng sinasabi nila, minsan ang katahimikan ay hindi walang laman. Puno ito ng mga sagot.
Kapag naging permanente na ang kanilang pananahimik, aral na ito para sa mga naiwan. Pinipilit nito ang mga tao na pag-isipan ang kanilang mga aksyon at isaalang-alang kung ano ang nawala sa kanila. Para sa ilan, ito ay isang wake-up call. Para sa iba, ito ay isang pinalampas na pagkakataon na pagsisisihan nila habang buhay. Ang katahimikan ay higit pa sa kawalan ng tunog. Ito ay isang malakas na pahayag, lalo na kapag hawak ng isang lalaking sigma. Ang kanilang pananahimik ay hindi pasibo. Ito ay may layunin, madiskarteng, at kadalasan ay pangwakas. Pansamantalang paghinto man ito upang masuri ang isang sitwasyon o permanenteng pag-alis mula sa isang nakakalason na dinamika. Ang kanilang katahimikan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita kailanman. Kung naranasan mo na ang pananahimik ng isang lalaking sigma, alam mong hindi ito dapat basta-basta. Ito ay isang senyales na may nagbago, at sa oras na napagtanto mo ito, madalas na huli na. Bago ka pumunta, tiyaking i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng higit pang mga insight sa nakakaintriga na mundo ng mga lalaking sigma. At para sa mga gustong tumuklas ng higit pa, isaalang-alang ang pagsali sa aming pribadong miyembro lamang na komunidad. I-click ang link sa paglalarawan upang sumali ngayon. Salamat sa panonood at sana'y makita ka sa susunod na video.